Pinagbubunot ng mga kawani ng pinagsanib na pwersa ng PDEA at Pro Cordillera ang mga tanim na marijuana sa Barangay Tacadang, Kibungan, Benguet at Kayapa, Bakun, Benguet. Isinagawa ang operasyon noong Miyerkules, April 23. Limang plantasyon ang kanilang nadiskubre at aabot sa 11,500 na tanim at higit 1,000 punla ng marijuana ang kanilang sinira. Nagkakahalaga ito ng higit 3 milyong piso. Sa hiwalay na operasyon namang isinagawa noong ika-22 ng Abril, nadiskubre rin ang taniman ng marijuana sa Sitio Mabalog, Barangay Kayapa, Bakun, Benguet. Aabot sa 10,200 na tanim ng marijuana ang nadiskubre at nagkakahalaga ito ng 2 milyong piso. Iniimbestigahan naman ng PNP kung sino mga nasa likod ng mga nasabing plantasyon. Jose Robert Inventor, RNG News.